May mga yung hindi magpangakuan.
Di ba? Ganyan yan. Nylon na ngayon. Dating nilalagay dyan yung parang ano, yung rattan, di ba? Ngayon hindi na. Ang init. Di ba? Uso pa dito sa amin sa isla namin yung ganitong mga paglalagay ng pawid. Oh, di ba? Oh, yan po si ano, si Lolo Basyong. <laughs> Si Lolo Basyang. Ito po yung tinatawag na Lolo Basyang. <laughs> Di ba? Ang ganda. Di ba? Hindi ko na ipakita ko no sa ilalim, baboy na yan. Ipapakita ko baboy.
Maski yan ang nylon nga na. Kung magsangguya na, pipikan na pa ako.
Ngayon na?
Ang baboy.
Sa katagalan, mawawala na yata ito sa amin yung pag ano, yung paglalagay ng pawid kasi karamihan ang nilagay dito panayero na.